So yun guys, no? Papalit tayo ng rack boots. Tuturuan ko kayo ng tips para hindi kayo mahirapan pagka magbabalik kayo nito. Kasi pag once man papalit ng rack boots, tinatanggal tong tie rod end. Tapos pag binalik na nila, laki ng adjustment ng ano, ng toe in toe out. So papakita ko sa inyo, diskarte natin. So first, luwagan natin to. Tanggalin natin to. Tapos hindi tayo gamit ng S S T, papaluin lang natin to para mas madali. So guys, ah, madaling diskarte to. Pag magbabalik kayo, papalit kayo ng ano, rack boots. So tang luwagan muna natin to. Ayan. Luwagan na natin. Ito naman ngayon, tanggalin natin to. Tapos palo lang yan. Ngayon ang gagawin nyo guys. Yung iba kasi, diskarte, binibilang. Ngayon, ikutin nyo to. Accurate din naman yun yung pag binibilang guys. Pero ito, isa rin sa mga diskarte na tuturo ko. So gamit kayo na ito, vernier caliper. Sukatin nyo. So hindi ko pa tinanggal to, yung nut niya. Sukatin nyo ngayon, yung haba. Ayan. Pag nasukat nyo yung haba, saka nyo i-lock. Oh. Ayan yung reading natin. Ayan. Di ba? Saka natin tanggalin to. Yung nut. So ito, clip lang to eh. Since yung nakakalit sa kanyang lock is wire strap lang or tie wrap. Then itong bullshit. Ako ba nakabit natin to?
Ayaw magpahatak. Eh, ayaw magpahatak. Ayaw magpakabait. Ah, tanggal na natin. Lambot na rin ang ano, ng rack end, oh. Yan natin yung rack. So yung iba, sa totoong buhay guys, sa mga training, ito binabalutan ng tape yan para di mo madamage to. Ayan. Nakabit na natin yan. Tapos, balik na natin yung nut. Pasok natin tong lock. Balik natin yung nut. Pagkabalik natin ng nut, sakto natin to. Ito yung nasukat natin kanina. Ngayon, ibabalik mo lang ganyan. Ayan guys. Sobra tayo. Babalik mo lang ng ganyan. O ngayon, pag nakalapat na, okay na yan. Balik mo na to ngayon. Hmm. Okay. Tapos ikot mo to. Para sumakto. Ngayon, babalik mo na to dito. Ayun na guys, no? Ayun yung isa sa mga tips sa pagpapalit ng rack boots para di kayo mahirapan pag nag-a-adjust ng toe in toe out. Hindi ganun kalaki. D I Y lang yun guys. Kaya kung naging effective sa'yo ito, please like and share naman sa, sa page natin. So yun lang guys, no? God bless. Thank you.